Maging totoo tayo. Karamihan sa lalaki parang pulubi mamuhay sa kahariang sila mismo ang tinawag para mamuno. Hindi dahil kulang sila sa pananampalataya, kundi dahil kulang sila sa disiplina. Buhay lang ng buhay, pero walang natatapos. Umaagos lang, react lang lagi. Pero hindi ka tinawag ng Diyos para lang makasurvive. Tinawag ka niya para maghari, para manguna, para magtayo, para mamuno kasama siya. Hindi balang araw, kundi ngayon mismo. Hindi mo kailangan ng dagdag hype. Kailangan mo ng sistema na huhubog sa iyo bilang spiritual at mental na mandirigma. At ibibigay ko sa iyo ang 7 disiplina na yon na gagawin kang unstoppable kung may tapang kang mabuhay dito. Simulan na natin. 1. Sakupin ang unang oras. Ang unang oras ng araw mo, hindi basta oras yan. Spiritual real estate yan. At karamihan sa lalaki basta na lang binibigay ng libre. Gigising, kukunin agad ang phone, scroll ng scroll sa dopamine traps. Tapos magtataka kung bakit laging malabo utak, kinakabahan at mahina. Pero yung unang 30 hanggang 60 minutes pagkagising mo, yan ang pinaka-plastic ang utak, pinaka-programmable. Yan din ang oras na sensitibo pa ang spirit mo at sumisigaw ang sistema mo ng leadership. Ito ang totoo. Binigyan ka ng Diyos ng katawan. Binigyan ka ng Diyos ng utak, hindi para sayangin, kundi para pangalagaan. Mula pa sa simula, sinabi ng Diyos kay Adan, alagaan at paunlarin ang hardin. Hindi lang yun tungkol sa Eden, tungkol yon sa iyo. Isip mo ang hardin, ugali mo ang binhi, at umaga mo ang lupa. Bago magsalita ang mundo, hanapin mo muna si Lord. Bago dumating ang mga distraction, ibalik mo muna sa order. Bago ka hilahin ng phone mo sa gulo, maglakad ka muna sa dominion. Uminom ng tubig, magpaaraw, gumalaw ang katawan, manahimik, magsalita ng buhay sa araw mo, ipahayag ang katotohanan sa identity mo. Hindi ito simpleng morning routine. Ito ay warfare. Ito ay Genesis 1 energy. Let there be light. Hindi ka tinawag para basta sumabay sa agos ng araw. Tinawag ka para sakupin ito. Dahil kapag natalo ka sa umaga, talo ka na buong araw. 2. Isang non-negotiable na habit. Karamihan sa lalaki, habol lang ng motivation. Pero ang tunay na mandirigma, hindi humahabol sa hype. Gumagawa sila ng rhythm. At nagsisimula yan sa isang habit, isang simple pero solid na habit. Kalimutan mo muna ang pag-overhaul ng buong buhay mo overnight. Kalimutan mo ang 10 bagay na gusto mong gawin ng sabay-sabay at perfect. Pumili ka lang ng isang aksyon na tugma sa kung sino ang tinatawag ka ng Diyos na maging at gawin mong non-negotiable.
3 minuto ng malamig na tubig, 10 minuto sa salita ng Diyos, 5 linya sa journal, 20 minutong galaw. Hindi mahalaga kung ano. Ang mahalaga, ginagawa mo ito araw-araw. Bakit? Kasi laging nakamasid ang nervous system mo. Hindi ito naniniwala sa goals mo. Nagre-respond lang ito sa paulit-ulit mong ginagawa. At kapag natuto kang tuparin ang pangako mo sa sarili, ulit-ulit, doon ka titigil sa pagtatangkang maging disiplinado at magiging disiplinado ka na talaga. Ganito bumubuo ng character ang Diyos, sa consistency, sa obedience na hindi nakikita ng iba, sa paggawa ng tama kahit walang nanonood, lalo na kapag wala ka sa mood. Hindi ito self-help, it ay scripture. Sino man ang mapagkakatiwalaan sa maliit, mapagkakatiwalaan din sa malaki. Gusto mo ng mas malaking responsibility? Simulan mo sa isang araw-araw na pangako. Gawin mo, i-honor mo, at magbabago ang pagkatao mo kahit hindi mo pilitin. Kasi ang habit hindi lang tungkol sa goal, kundi sa lalaking nahuhubog nito. 3. Yakapin ang discomfort. Kung iwas ka ng iwas sa sakit, iwas ka rin sa growth. At kung iwas ka sa growth, mananatili kang mahina. Karamihan sa lalaki ngayon adik sa comfort. Gusto nila ng korona pero ayaw nila ng krus. Gusto nila ng lakas pero ayaw nila ng laban. Pero hindi ganyang gumalaw ang Diyos. Sabi nga ni Jesus, sa mundong to siguradong may trouble. Hindi baka, kundi siguradong meron. Parte ng daan ang sakit, pero tandaan mo, hindi lahat ng sakit pare-pareho. May sakit na nananakit lang at may sakit na nagpapalakas. Dapat matalino ka para makita ang kaibahan. Dapat may discernment ka para dumaan sa apoy na magre-refine sa'yo, hindi sa apoy na susunog sa'yo dahil sa sariling disobedience. Huwag mong ipaghalo ang consequence sa testing. Hindi lahat ng bagyo galing sa Diyos, pero lahat ng pagsubok pwedeng gamitin niya. Ni si Jesus hindi nagsimula sa comfort, dinala siya sa wilderness. Nagfasting siya, nagtiis siya, at lumabas siyang may kapangyarihan. Sabi ni Pablo klaro, ang paghihirap nagbubunga ng perseverance, ang perseverance ng character, at ang character ng pag-asa. Yan ang formula, yan ang blueprint ng mga lalaking hindi matinag at hindi lang physical ang discomfort, mental, emotional, spiritual din. At kailangan mong i-train lahat ng yan. Tuwing sinasabi ng laman mo na tama na at sinasabi ng spirit mo na tumayo ka,
Yon ang rep mo.
yung usapan na iniiwasan mo,
Yung workout na kinatatakutan mo.
yung tukso na paulit-ulit kumakatok, yan ang gym.
Yan ang laban.
Hindi paikot, kundi diretso. Kaya sa bawat pagkakataon na hinaharap mo ito, nabubuo ulit ang utak mo, lumalakas ang spirit mo, at ang kakayahan mong manguna kahit nasa pressure, nagiging solid.
Tumitigil ka sa pag-react, natuto kang mag-respond. Nagiging delikado ka sa best na paraan. Ang discomfort, hindi parusa. Ito ay preparation, proseso na ginagamit ng Diyos para hubugin ang mga lalaking mapagkakatiwalaan niya. Kaya kung masakit, magandang senyales yan. Eksakto ka kung saan ka dapat naroon. Or bantayan ang inputs mo na para kang fortress. Ang utak mo hindi basurahan. Kaya tigilan mo na ang pagtrato dito na parang tapunan ng kalat. Bawat scroll, bawat boses, bawat headline, bawat notification. Hinuhubog ka niyan, binabago emotion mo, inaayos ulit wiring ng utak mo, at nire-reprogram ang pagkakakilanlan mo kahit hindi mo napapansin. At eto ang brutal na katotohanan. Karamihan sa lalaki ngayon overstimulated, walang focus at adik sa ingay. Wala na silang attention span. Wala na silang peace. Lunod na ang purpose nila sa bundok ng walang kwentang content. Pero malinaw ang scripture. Sa lahat ng bagay, bantayan mo ang puso mo dahil dito dumadaloy ang lahat ng ginagawa mo. Anong pinapapasok mo, yun din ang lalabas. At huwag mong gawing simpleng usapan lang ito. Si Satanas Master Deceiver, hindi siya palaging kakatok ng malakas sa pinto mo. Minsan papasok siya sa feed mo. Gagawin niyang entertainment ang lust. Gagawin niyang self-worth ang pride. Gagawin niyang ambisyon ang greed. Habang pinapaniwala kang harmless lang. Pero hindi harmless yan. Dahan-dahan kang nilalason. At isa lang ang antidote, katotohanan. Kailangan mong i-renew ang isip mo araw-araw. At hindi yan nangyayari sa kakascroll. Nangyayari yan sa pagkilala ng salita ng Diyos, sa pagkain ng katotohanan, sa pagpapalit ng kasinungalingan ng liwanag.
Kasi dalawa lang naman ang nangyayari.
Discipled ka ng mundo o binabago ka ng salita. Walang neutral ground. Kaya kapag sinimulan mong bantayan ang gates ng isip mo na parang nakasalalay ang kaluluwa mo, magbabago lahat. Matututo kang i-curate ang utak mo. Pipiliin kung sino lang ang may access. Ipoprotekta ang attention mo na parang pinaka-valuable mong asset. Kasi totoo naman, titigil sa pagkakalat ang dopamine mo. Lilinaw ang isip mo. Mababalik ang energy mo. At decision mo, sarili mong desisyon. Hindi utos ng algorithm. Ganito mag-isip ang malalakas na lalaki. Hindi sila habol sa ingay. Gumagawa sila ng clarity. Pinipili nila ang tama at pinapangalagaan nila ang peace nila kahit anong presyo.
Hindi ka ginawa para sipsipin lahat ng bagay.
Ginawa ka para mag-discern. Dahil ang tunay na makapangyarihang lalaki, hindi lang bantay sa katawan. Bantay sila sa utak nila na parang fortress.
5. Aralin ang stillness. Sa mundong mas mabilis pa sa kaya ng utak mo, ang stillness hindi kahinaan, sandata ito. Karamihan sa lalaki ngayon overstimulated pero disconnected, lunod sa ingay mula paggising hanggang bago matulog. Screens, notifications, opinion, laging galaw pero walang direksyon. At kapag matagal kang namuhay sa ganung gulo, mawawala ang pinaka-vital na bagay, mawawala ang kakayahan mong marinig ang Diyos. Ang stillness hindi lang tungkol sa pagiging spiritual. Ito ay tungkol sa survival, pag-reset ng nervous system mo, pag-calibrate ng kaluluwa mo. Kapag nakaupo ka sa katahimikan, walang phone, walang tugtog, walang scroll, na-activate ang parte ng utak mo na para sa self-awareness, long-term memory, at creative clarity. Doon nabubuo ang vision. Doon lumalalim ang conviction. Doon bumubulong ang Diyos ng mga bagay na hindi kailanman sasabihin ng mundo. At ito ang hindi gets ng karamihan. Kung hindi ka matutong bumagal, hindi ka matututong makinig. Si Jesus hindi lang laging nagtuturo sa crowd. Palagi siyang umaatras para magdasal sa tahimik na lugar. Hindi minsan-minsan lang, kundi regular, intentional. Part ng rhythm niya ang stillness. Dapat part din ng rhythm mo. Gusto mo ng clarity? I-shut down mo muna ang mundo. Mag-off-grid ka. Mag-solo ka kasama si Lord. Makinig ka. Ang stillness nililinis ang isip mo. Pinapabagal ang puso mo. Ibabalik ang spirit mo sa tamang command. At kapag naging parte na ito ng rhythm mo, titigil ka sa pag-react sa gulo. Matututo kang gumalaw mula sa conviction, hindi sa noise. Kasi sa mundong laging sumisigaw para sa atensyon mo, ang pinaka-powerful na galaw na pwede mong gawin ay umupo sa katahimikan at makinig sa tinig na mula pa noon nandyan na, naghihintay lang na marinig mo. 6. Respeto sa tulog gaya ng mandirigma. Niloloko ka. Sabi nila hustling lang palagi, bawas tulog. Grind hanggang mabali ka. Pero eto ang totoo. Dinisenyo ka ng Diyos para magpahinga, para makapaghari ka ulit. Pwede kang mag-training ng todo. Pwede kang magtrabaho ng matalino. Pwede mong itulak ang limit mo. Pero kung utak at katawan mo hindi nagre-recover, hindi lakas ang binubuo mo, kundi pagbagsak. Ang tulog hindi yan soft. Strategic yan. Sa deep sleep, nire-repair ang katawan mo. Nagre-reset ang hormones mo. Nililinis ang utak mo. Nagre-regroup ang spirit mo. Hindi lang ito downtime. Dito nagaganap ang upgrade.
Pero karamihan sa lalaki, sinisira ito gabi-gabi. Late night screen, late night dopamine, late night kain. Tapos magtataka kung bakit paggising, lutang, irritable at walang focus. Hindi yan katamaran. Yan ay nervous system na sunog. Dinisenyo ng Diyos ang katawan para sa cycles, araw at gabi, trabaho at pahinga. Kahit siya mismo nagpahinga, hindi dahil napagod siya, kundi para ipakita ang pattern. At si Jesus, natulog sa gitna ng bagyo. Hindi dahil wala siyang pake, kundi dahil ang pahinga ay kapangyarihan. Kung siya nga hindi nahiya sa pahinga, bakit ikaw? Ang mga makapangyarihang lalaki sa mundo, hindi lang kontrolado ang umaga nila, kontrolado rin nila ang gabi. May boundaries sila. Marunong silang magsara ng maaga. Ginagawa nilang tahimik, malamig at madilim ang paligid. Hindi nila tinitrato ang tulog na parang extra lang. Tinitrato nila ito na parang gasolina sa gera. Kasi kapag tama ang tulog mo, tumataas ang baseline dopamine mo, lumilinaw focus mo, na-stabilize emotion mo, gumaganda decision mo, at mas mabilis kang nagre-recover. Hindi ito self-care. Ito ay battle prep. Gusto mong maging unstoppable? Simulan mo sa pagrespeto sa sistema na mismong Diyos ang nag-design para maging matibay ka. Eben, sanayin ang utak mo na parang sandata. Pwede kang may routine, pwede kang may vision, pwede kang may goals. Pero kung mahina ang utak mo, walang tatagal. Kaya ang final battlefield,
Nandito mismo sa pagitan ng tenga mo.
Karamihan sa lalaki bilanggo ng emosyon nila, hila ng impulse, alipin ng cravings, lunod sa ingay. Pero pakinggan mo to, hindi ka binigyan ng Diyos ng utak para lang magpalutang. Binigyan ka niya ng utak para mag-command. Sabi ng Biblia, dalhin mo sa pagkabihag ang bawat isipin. Hindi ilan lang, hindi lang yung madali. Lahat. At para magawa yon, kailangan ng training, kailangan ng focus, kailangan ng mental warfare. Bawat beses na tumatanggi ka sa distraction, bawat beses na natututo kang maghintay, bawat beses na pinipili mo ang prinsipyo kaysa emosyon, nire-rewire mo ang utak mo para sumunod sa spirit, hindi sa laman. Ganito nagiging unshakable ang mga lalaki. Hindi dahil iniwasan nila ang tukso, kundi dahil natutunan nilang daigin ito. At yung prefrontal cortex mo, parte ng utak na para sa strategy, logic, at long-term vision. Lumalakas yan sa tuwing hinaharap mo ang resistance. Gusto mong malinaw mag-isip kahit under pressure. Gusto mong kayanin ang gulo ng hindi natutumba. Gusto mong manguna ng hindi alipin ng emosyon.
Tumigil ka sa pagpapalayang gala ng utak mo at sanayin mo ito na parang weapon. Hindi kailangan ng mundo ng mas maraming lalaking reactive lang. Kailangan ng mundo ng mga lalaking gumagalaw mula sa conviction. Mga lalaking hindi natitinag. Mga lalaking hindi nananakawan ng peace ng ingay, lust, takot o kasinungalingan. Kasi kapag ang utak mo nasa ilalim ng command, susunod lahat. Susunod ang desisyon mo. Susunod ang disiplina mo. Susunod ang destiny mo. At ang lalaking nakapagsanay ng isip niya, panalo na siya bago pa magsimula ang laban. Hindi ka ginawa para lang makasurvive. Ginawa ka para manguna, para magbuhat ng bigat, para lumakad sa kapangyarihan sa ilalim ng autoridad ng Diyos. Itong pitong disiplina na to, hindi optional. Ito ang paraan para mabuo ang lalaking tinawag ka ng Diyos na maging. Gawin mo araw-araw. Gawin mo ng walang patid. Gawin mo kahit walang nakatingin. Kasi ang lalaking may command sa habits niya, may command din sa future niya. Hindi mo kailangan ng motivation. Kailangan mo ng obedience. At kapag tumigil ka na sa pakikipag-negotiate sa kahinaan, doon magsisimula ang tunay na kapangyarihan. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.